Isa kang lifestyle medicine practitioner.
Hmm.
Can you define what do you do? What is that lifestyle medicine?
Para po sa kaalaman ng mga ano natin, mga kapatid na nanonood, yung lifestyle medicine is the newest society sa PMA, sa Philippine Medical Association. Ito ba, napakabata, 7 years. So, bagong-bago.
Bagong-bago.
So, nung magkaroon ng, kasi nakita natin na talaga naman lahat ng mga sakit, lahat ng mga lumalabas na chronic diseases ay dahil sa lifestyle, maling lifestyle natin, sedentary lifestyle. And they found out, kahit sa abroad, matagal na, even in Harvard Medical School, matagal na mag-lifestyle medicine. Ang tagal lang nating na-embrace.
Dito sa Philippines.
Sa Pilipinas.
Pero abroad, popular and common na ito.
Abroad, ang tagal na po. Like, meron sila mga institute kasama dito sa lifestyle medicine, yung Institute of Sleep Management. Yung pagtulog, yes, pag-exercise, lalo yung kanina binanggit niyo sa osteopenia, one of the best activity na pwede is yung exercise, yung paggalaw.
Okay. Na napakahalaga. Okay. Oo.
Of course, even yung tubig, kasama din yung pag-inom ng tubig. So, kasama po doon sa lifestyle medicine.
Aha.
That, isa yon. Tapos kasama rin po, syempre yung nutrition. So, under that, meron ng culinary medicine. Parang in-enhance dito, Doc, yung nutrition and dietitian.
Oo.
It's not only counting calories.
Aha.
Sa culinary medicine is how you prepare the food, lalo sa pasyente.
Uy, I like that. Yung nabanggit mo.
Yes.
Bago mo ipagpatuloy yung discussion about lifestyle medicine, medyo pasasaringan ko lang itong culinary medicine.
Mm. <laughs> Ayan. Yes po.
Bakit nga ba sa mga hospital, Doc Bunny, may sakit ka na, pero pag nakita mo yung sinusustento na pagkain sa kwarto mo, siguro may isang pechay na nakayuko.
Mhm. Yes. Opo. Correct.
<laughs> Tapos, may baboy, ganyan kakapal yung taba.
<laughs> Mm, mm.
Samantalang nandun ka nga dahil ang sakit mo ay alta presyon o sakit sa puso.
Correct, oo.
At ang tawag nila is that is their dietary supply. So, may pagkukulang ba sa mga pagbibigay ng pagkain sa hospital?
Yeah, oo. Yes, yun po yung ngayong in-improve ng lifestyle ng Philippine College of Lifestyle Medicine.
Mm.
So yung mga nag-specialize na ng culinary medicine, just like what I did, yun ang first kong ginawa.
Aha. Oo.
Kasi syempre, nakikita natin na lahat naman ng ano dahil sa maling pagkain. Kasi nga nasa advent na tayo ng commercialization.
Oo.
So, yun ang inuna kong pag-aralan before yung full-fledged lifestyle medicine, culinary medicine.
Pagkain. Aha.
At ang dami kong nakita doon na sabi niyo nga, eh, alta presyon na nga, tapos baboy pa rin, fatty foods pa rin.
Baboy pa. <laughs> Siniserve, oo.
O meron namang kailangan naman yung fatty foods sa pasyente, hindi naman nabibigyan, nadideprive.
Aha. Aha.
So, kaya ang nakita sa culinary medicine is hindi fixed for all. Parang flexitarian diet.
Aha. Dapat.
Yes, oo. So, dapat nakikita ko, yes.
Dapat customized dun sa pasyente.
So, kung anong sakit mo, yun ang dapat na ibibigay.
Oo.
So, anong deficient, yun ang ibibigay. So, hindi pwedeng pare-pareho.
Oo.
Dati kasi, nung sa atin, sa old, ano, parang yung nutrition natin is we just count the good and the bad.
That's right.
Oo. Ngayon, meron ng mix.
mixture, yan, might be bad for you pero good sa ibang pasyente.
Aha.
So, kailangan evaluate.
Speaking of that, again, Doc Bunny, tayong mga doktor, or rather, yung mga <laughs> doktor na naging consultant natin, alam nila kung ano yung isusulat na bawal.
Yes po. Opo.
Halimbawa, sa pasyente nga, di may alta presyon, naka-confine.
Yeah, oo.
O sige, low salt diet. Yun lang.
Opo.
Pero hindi naka-identify ano yung kakainin. Ano lang yung bawal.
Correct, correct po.
At may isa pa akong pasasaringan na gusto ko talakayin mo pa <laughs> sa mga hospital din ito.
Aha.
Bakit nga ba po sa mga hospital, sa ground floor, ang itinitinda nila na magiging pasalubong nyo doon sa pasyente sa taas, may donut, <laughs> di ba? Tindahan donut.
Yes, oo.
<laughs> Tsaka nakatinda mga chocolate, <laughs> mga burger.
Chocolate. Oh, yan, oo. Yes.
Paano naman <laughs> makakatulong yon?
Puro ito yung tinatawag, oh, yes po, kasi nga ultra-processed 'to.
So, is that a problem as well?
Ang hindi rin natin nakikita, kagaya nga sabi niyo po kanina, Doc, yung salt lang nakikita natin.
Low salt diet.
Hindi natin nakikita ang culprit din minsan yung high sugar.
Sugar.
Maraming coated sugars, refined sugars, ultra-processed sugars, kasi may mga magic sugars na ngayon na ang dami.
Dala talaga. Oha.
Like yung mga milk tea availables natin anywhere.
Ay, oo. Oo.
Nung tinitingnan namin yan, we found out na almost half kilo of sugar, refined.
Sugar. Doon sa milk tea.
Oo, hindi naman masama ang asukal, kailangan ng katawan natin. But minsan nagiging problema, refined. Yung sabi niyo nga na mga nasa baba, these are ultra-refined and processed foods.
Mm-hmm.
Eh.
Ayan. So you mentioned sugar, you mentioned salt, at you mentioned diet, no?
Ayan. Yep.
Let us go to our topic. Yung naging topic natin ay problema sa mga kasukasuan.
Ayan.
Ayan. May role ba ang diet sa mga problema natin sa buto?
Although hindi naman po nakikitang diretso, but of course, nutrition and even yung lifestyle, lalo po yung mga pagpili ng pagkain.
Mm.
Lalo nga sa when we did culinary medicine, we found out na kailangan tingnan din natin yung agronomy.
Agronomy.
Kung paano yes po, paano natin pinatutubo yung halaman, kung yan ba ay heavy fertilizer, pesticides, so yung mga ganon.
Paki-define mo nga yan. Ah. Aha.
Tapos meron tayong mga groups of, like halimbawa sa rayuma o rheumatism or arthritis, meron pong mga certain groups na hindi pwede, like gulay.
Aha. Aha.
Kala natin lahat ng gulay pwede sa atin.
Pwede. Oo.
So we found out later on, lalo na po yung mga nabanggit nyo kanina, yung osteoarthritis na yung combination ng degeneration at inflammation ng mga buto, yung talagang halos nagkikiskisan na.
Aha. Mm-hmm.
Bawal na bawal lalo po yung ano, yung like yung mga tumataas yung nitrates, nitrites, yung protein.
Nitrate.
Bawal na bawal yung solanaceous crops.
Another <laughs> difficult word na naman.
Yes, so eto naman po, hindi po solanaceous kasi may solanin.
Pakiulit mga solanaceous.
Ito yung grupo na, Doc, na bago ako, kahit ako din nagugulat when I did nagko-cooking.
Oo.
Yung mga patatas, okra, kamatis, bell pepper, strawberry.
Ah. Oh, okay. Okay. Aha.
Ayan, ito yung solanaceous crops. Ang trabaho nila, although wala, hindi naman mabubuto. Lagi, pag sinasabi natin may arthritis, bawal yung mabubuto.
Buto-buto lang, ano?
Yes po. Ito, yes, oo, akala na yung mga munggo.
Sitaw lang akala nila. Hindi.
Pero ito, Doc, yung solanaceous crops, yung solanin, para siyang magnet ng mga uric acid, ng protein. So kaya dito nakita na siya yung nag-iipon lalo noong, halimbawa, kumain tayo noon, kahit patatas yan.
Aha.
So naa-absorb niya, para siyang magnet. So mas nag-iipon siya na marami na nagko-cause ng inflammation.
Teka, Doc Bunny, warning ang kulay nanonood at nakikinig sa...
Yes, oo.
O, yung may mga rayuma daw dyan at arthritis, sabi ni Doc Bunny, huwag kayong nagkakakain ng French fries. Ang French fries ba healthy?
Yes, oo.
Kasi parang balot na balot yun ng mga, ng monosodium glutamate, no?
Naku, di lalo na. Correct po, oo, may MSG.
At saka may ano pa yun, may pakulay na orange.
Correct, oo, yung mga additives, preservatives, plus po yung mas mataas yung salt.
Oo. Oo.
Plus, of course, syempre po, deep fry to. More than 100 degrees.
Oo, deep fry.
Yung pong kaya, kasi mabilis maluto yung mga fries eh, kasi idinidip ng ganon.
Ah.
So, yun. Plus yung solanin pa siya, may solanin kasi solanaceous crops yung patatas, lalo pong magpapasakit ng mga buto-buto niyo at kasukasuan.
Oo.
Para siyang tutunaw nung po mga kutsyon natin sa buto. In between kasi ng buto natin, may kutsyon yan eh, may mga cartilage, merong mga parang maliit na maliit na pinong-pinong skin para gumalaw yung mga synovium.
Aha, aha. Oh, cartilage. Oo.
Tinutunaw niya po yun eh.
Ah, di nawawala yung ano, yung support ng pagitan ng bawat joint.
Correct. Yes, oo. Kaya kami, we tend to, pag ganyan ng pasyente, nagsishift kami with our local sweet potato.
Kamote. Mas maganda kaysa sa patatas.
Yes, oo. Correct, oo. And then plus, of course, ang kasalanan din ng agriculture, agronomy, is heavy fertilization ng nitrogen.
Oh. Oo.
So, another salt yon.
Oh.
N yun eh.
O yung maraming nilalagay na pestisidyo.
Oo, pestisidyo, tapos para lumaki yung mga patatas na marami.
Aha, aha. Aha.
So, we tend to apply urea. Yung urea is more on nitrates eh.
Urea.
So, pag nagpa-urinalysis tayo, makikita natin yan.
Oh.
Mataas yung BUN, uric acid.
Blood urea nitrogen.
Yes po, eh na-absorb yun ng pagkain. So, pag yun ang kinain natin, hindi naman naapektuhan yung pagkain per se, yung gulay, pero sa tao hindi natutunaw eh.
Teka, ulitin natin kasi I'm sure naglilista yung mga yan. Sabi mo, solanaceous food na dapat nating iwasan.
Food, yes po.
Ang pinukpok ko yung patatas.
Yes po.
Ano pa? Patatas?
Meron pong patatas, yung pong tawag talong, okra, kamatis, and bell pepper, at saka strawberry sa fruit.
Talong, okra, kamatis, bell pepper, and strawberry.
Sila yung magkakamag-anak.
Ayan.
Okay. Yung strawberry, siguro kung hindi ka galing ng Baguio, bihira ka lang makakakain nun. Pero yung talong, very common yan.
Yes po. Yeah.
At saka okra.
Oh. Pero wag po kayo matakot kasi, Doc, kasi kahit halimbawa talong and okra, paborito natin yan sa pinakbet eh.
Mm.
Meron naman kaming solusyon na hindi naman pwede, binawal ni Doc na ganon.
May solusyon?
Ang ginagawa namin, you look for yung mga maliliit. Halimbawa okra, you look for thumb size na okra.
Ah, yung maliliit na okra.
Yes, yung mga baby okra, kasi mababa pa yung mga urates niya.
Kasi yung imported galing China na okra, ang lalaki.
Ang lalaki na ng buto, opo. So yun, nakikita naman namin.
Oo.
And you go for, ano, the best way is you go for organics.
Yung talong din, Dok, may bilog din na talong, ah, yung maliit.
Opo, oo, opo. Mas okay yung mga native natin, like yung ginagamit sa Ilocos, ayan, at saka yung halimbawa, yung violet.
Native. Oo.
So you look for yung mga maliliit pa, hindi pa fully developed yung seeds.
Oo.
Yun na andun po yun eh.
Ayun.
So may solusyon naman, hindi naman sinabi natin totally, pero sa patatas wala tayong magagawa. Kaya kami, talaga you have to shift to sweet potato.
Ayun. Oh.
Ayan.
Mas masarap naman talaga yun.
Yes po.
Oo. Okay. Doc, may nagtatanong kagad dito, no? Dahil alam mo naman na may mga ina-accept tayong mga text question. May mga pagkakataon ba na yung taong may mga arthritis kailangan ng dalhin na sa ospital?
Kung ano naman, kasi hindi naman yan overnight na malala po agad eh.
Mm.
May mga signs and symptoms, hindi naman progressive. Kung nag-start naman, you can manage. Meron namang prevention, although walang diretso, kahit nga sa ospital, wala rin namang maibibigay na diretsong gamot or even the last, ano na, surgery, doc.
Mm. Mhm.
Pero, ibig sabihin, kung talaga namang malala na, kailangan na talagang magpalit nung, alam mo, meron mga surgery pag cartilage, yung mga tendon, yan pwede.
Oo.
Pero minsan na ma-manage, you can self-manage sa bahay.
Namamanage.
Kailangan lang magkaroon lang kayo ng tamang program.
Aha.
Kasi kami ngayon sa lifestyle medicine, hindi lang isa ang ginagamit natin for arthritis or rheumatism.
Aha.
Gumagawa kami ng 6-week program, pero combination of different tawag treatments, therapies, and modalities, or yes po, or simply nutrition lang.
Modalities. Mamaya tatanungin ko yung mga modalities mo. Oo.
Oo, kung mga, meron kami tinatawag na very simple lang na food elimination diet. Ayun. Yung kung ano ba nagtitrigger ng pamamaga, i-remove mo lang yon para ka lang may diary ng pagkain.
Food elimination. Speaking of hospitalization, kanina nag-uusap kami ni Doc Bunny tungkol sa mga duty sa hospital. Pareho kami pong hindi na nagdu-duty. Kasi may mga pasyente na pag pumunta sa'yo alas 3 ng madaling araw, on duty ka sa hospital. Pag tinanong mo, kailan pa po sumasakit yung tuhod nyo? 5 araw na. Eh, ba't dumating ka na alas 3 ng madaling araw? <laughs>
Maraming sinungaling, Doc, eh. Minsan yung kahit tanungin nyo nang hindi lang gano'n. Minsan sabi, ilang araw, kailan pa po yung arthritis nyo? Sabi, no, isang linggo pa lang naman, yung pala taon na, iniinda.
Oo. Pero pupunta sa'yo alas 3 ng madaling araw kung kailan ready ka nang pumikit, ano?
Correct po. Yes, Doc.